Magandang araw ng linggo sa inyo mga kapatid. Dito po muli tayo sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel Morales. Sasamahan ninyo na magnilay sa ating Ebanghelyo sa napakaganda at napakahalagang araw ng ating simbahan. Ito po ang Pentecost Sunday. Hayaan niyo pong basahin ko ang ating Ebanghelyo sa araw na ito. Sa ika-20 Juan, ito ang sinasabi. Kinagabihan ng araw ding iyon, na unang araw ng linggo, habang nakasara ang mga pinto ng bahay na kinaroroonan ng mga alagad dahil sa takot nila sa mga Hudyo, dumating si Hesus. Tumayo siya sa kalagitnaan nila at sinabi, "Sumainyo ang kapayapaan." Pagkasabi niyon, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita nila ang Panginoon. Muli, sinabi ni Kristo, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong isinugo ako ng Ama, isinusugo ko rin kayo." Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Kung patatawarin ninyo ang mga kasalanan ninuman, ay pinatawad na ang mga iyon. Subalit, ang hindi ninyo patatawarin ay hindi nga pinatawad." Ano ba ang sinasabi sa atin ng ating kapistahan ngayon, ang Pentecost Sunday? Una, pakinggan din po natin sa ating pagninilay ang ikalawang aklat ng Gawa, sapagkat nandun ay tila kaparehas ng nangyari sa ating Ebanghelyo. Doon naman wala si Jesus, subalit nakapinid ang mga pinto at mga bintana, dumating naman ang Espiritu Santo at pinuspos sila ng dilang apoy. Mga kapatid, dalawang pagbasa, pareho ang nangyari. Ibinigay ang Espiritu Santo sa ating lahat. Hindi lang sa mga apostoles, sa ating lahat. At ang Espiritu Santo ay alam natin na ang Diyos mismo, sapagkat ito ang ikatatlong persona ng iisang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Kaya naman pag sinabing pinuspos tayo ng Espiritu Santo, hindi lamang natin siya katabi o nasa harapan o siya ay nandito sa ating kapaligiran. Hindi. Sabi sa atin, ang Espiritu Santo ay nananahan sa atin, indwelling. At siya ay may naisabihin at may ginagawa para sa ating buhay.
Hayaan niyo pong magnilay tayo sa tatlong bagay na gusto kong ibahagi sa inyo. Ano ba ang ginawa at ibinigay ng Espiritu Santo sa atin? Una, sabi ng Panginoon, kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Yan ang unang biyaya ng Panginoon sa kanyang pagbibigay ng Espiritu Santo sa ating lahat. Sa pagdating ng Espiritu Santo, ay napuspos sila ng tapang at lakas upang sa kabila ng mga hamon nila sa buhay noong mga panahon na yon, pagtuligsa sa kanila at ang pagpapahirap dahil sa kanilang pananampalataya, sila ay nagkakaroon ng lakas at biyaya dahil sa Espiritu Santo. Natatandaan niyo po ba si Saint Stephen, ang unang martir ng simbahan? Hindi ba siya'y binabato at nais siyang patayin? Subalit ano ang sinabi ng aklat ng mga gawa sa atin? Sabi niya si Saint Stephen, sa halip na sumigaw sa sakit o sa halip na mag-complain, aba ay umawit ng papuri, nakangiting tumingala sapagkat ang kapayapaan ng Panginoon ang nagsabi sa kanyang, kasama mo si Kristo. At tunay ngang nakita niya ang kalangitan. Kaya naman, masaya siyang namatay at naging martir ng ating simbahan. Kapayapaan, peace. Ito ay ang kapayapaan na nag-uugat sa ating pananampalataya na kasama natin ang ating Panginoon araw-araw sa kabila ng ating mga hamon, sa kabila ng sakit na hindi gumagaling, sa kabila ng pagdurusa at paghihirap, sa kabila ng lahat ng mga challenges natin, kapayapaan ng Panginoon ang sumaatin. Hindi nawawala ang mga yon, subalit nandito at naisa sa buhay natin ang kapayapaang dala ng Espiritu Santo. Pangalawa, ano ba ang ginawa ng Panginoon? Aba, ay ang pagpapanibagong buhay ng mga apostoles. Sabi nga, ulitin natin, aba ay nandun sila nakakulong. Bakit? Sapagkat takot sila. Baka sila patayin, baka sila hulihin, baka sila ikulong. Subalit nang dumating ang Espiritu Santo sa kanila, hindi lang kapayapaan ang dumating, kundi ang tapang at lakas upang harapin ang lahat ng mga ito.
Ang unang ginawa ng Panginoon sa kanila, binago ang buhay nila. Kaya naman isa sa mga napakagandang ehemplo o halimbawa nito ay si San Pablo mismo. Pumapatay ng mga Kristiyano, number one na persecutor. Nang dumating si Kristo sa buhay niya at ang Espiritu Santo ay naluklok sa kanyang puso, siya naman ay nagpakamatay para sa misyon. Ibinigay niya ang kanyang buhay dahil binago ng Panginoon ang kanyang mga pananaw tungkol kay Kristo at dahil doon, natuto siyang sumunod. Mga kapatid, nasa sa atin ang Espiritu Santo, hindi ba? Sa makatuwid, araw-araw binabago niya tayo at ibinibigay niya sa atin ang biyayang kailangan upang tayo ay sumunod sa Kanya at sundin ang Kanyang iniuutos. At pangatlo, ang pangatlong bagay na nais kong ibahagi sa inyo ay ang pagsugo ng Panginoon upang sila ay maging alagad at maging misyonaryo na magkakalat ng magandang balita. Balikan natin ang sinabi ni Kristo sa ika-28 ng Mateo. Anong sabi niya bago siya umakyat sa langit? Sabi niya, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at lupa. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismohan ninyo sila sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Napakasarap pakinggan, di ba? Ang sabi ni Kristo, hindi ko kayo iiwanan. Kaya't ano ang ginawa niya? Umakyat siya sa langit, subalit ipinadala niya ang Espiritu Santo sa atin upang bigyan tayo ng kapayapaan, panigbaguhin ang ating buhay at isagawa natin ang misyon niya sa atin. Mga kapatid, bilang Kristiyano, tayo ay mga misyonaryo. Tayo ay tagapagbalita, tagapagdala ng liwanag sa kabila o sa gitna ng kadiliman. Tayo ay may misyon para sa Diyos. Tayo ay mga sugo, mga alagad, sapagkat ginagawa natin dapat ang iniutos ng Panginoon na ipahayag ang magandang balita sa lahat ng mga tao, sa lahat ng mga bansa, upang ang mga taong hindi naniniwala at walang relasyon sa Panginoon ay manumbalik sa Kanya at isuko ang buhay para sa Kanyang kaharian.
Mga kapatid, sa ating binyag, ibinigay sa atin ang Espiritu Santo. At sa ating kumpil, ito ay muling pinalakas sa atin. At araw-araw, kapag tayo'y nagdadasal, ibinibigay pa niya lalo sa atin ng lakas. Sa pagtanggap natin ng katawan at dugo ni Kristo sa banal na Eukaristiya, binibigay niya sa atin ang biyayang bigay ng Espiritu Santo. Sana araw-araw ang Espiritu Santong nananahan sa atin ay magbigay ng kapayapaan, panibaguhin ang ating buhay upang tayo'y maging tunay na disipulo at maisagawa ang misyon na bigay sa atin ng ating Panginoon. Oh, nga pala, ang tawag sa araw na ito ay kaarawan ng simbahan. Kaya happy birthday sa ating lahat, sapagkat ang kaarawan ng simbahan ay kaarawan natin. Bakit? Sapagkat ngayon ay ibinigay sa atin ang buhay sa pamamagitan ng Espiritu Santo. So happy birthday po sa ating lahat. Sana po, dahil po birthday natin, maging masaya at maging mapuspos ng pananampalataya ang ating araw at ang mga susunod pang mga araw, dahil ngayon, aatin na ang lakas at biyaya ng Espiritu Santo. Ruel Morales po, dito po sa Landas ng Pag-asa, isang pinagpalang araw sa inyong lahat.